Hey, okay. Oh. <laughs> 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 sa da? hindi mo ito bagong ni. Pero lisog ni. Ano sa usa ka relasyon. Ha? Ah. Uh, sa usa ka relasyon. Ah, kwan. advice kay Murag. Oh, nga Give, give sa... and take. Hmm? Give and take. Dayon. Give and take. Kwan. To... Magsinabta sa... Ano sa man yung yatag? Give and take. Kwan. sa akong kakakita, puro na makatake. Huwag <laughs> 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 mong man. Dili ay. Dili mang sige kong take. Kanang... Ibali... Kanang... Way naman lang na sa... <laughs> <laughs>

yang sah